Rolling? Okay.
Kailangan daw ng ano.
Ayun, patalastas tayo ha. Ayun, dito tayo ngayon sa Tarlac eh. Walang kinalaman to sa motovlogging. Oh. Magkakabit tayo nito. Yan oh. Trouwids Water Purifier. 3 stages, advance. Pero yung kinuha ko, 8 stage. Eh, ano ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, di ba? Tignan natin laman nito. Bili ko to sa Shopee eh. Oh. Sabi ko to sa Shopee, pabili. Oh, yan oh. Ayan. Ah! Pumantay ka naman, Pogi. Yan, baba ka. Oh, yan, ganyan. Oh, yan lang, yan ang laman. Oh, yan lang laman. Ito, wala tayong dito kasama. Hindi yan kasama. Ito lang. Ay, tatlo. Ayan, wala lang laman. Yan lang laman ng box. O, tsaka yan, mga papeles. Yan. Okay. O, mamaya, install natin yan, ha. Thank you. Mamaya. Game. Okay, higpitan natin. Check natin kasi baka maluwag eh. Baka maluwag yung tornilyo, Pogi. Parang yung utak ko, maluwag yung tornilyo. Ayan. Higpitan natin. Huwag naman sobrang sikip, baka mabasag. Bili ka uli. 1.7. Yan.
Parang base ka ba?
Okay. Kumaingay dyan, nagbablog ako. Okay. <laughs> Oh, oh. Yan, di ba? Ay, ito yung kitchen namin, oh. Di ba? Pamayamanin. Teka lang. Oh. Ako. Hirap ah. Wala bang gunting? Dapat pala, inano ko na ito sa bahay ah. Oh. Pakita natin yung mga assistant natin. Oh. Ayan, assistant natin ah. Si DJ Puge at si Ivan Puge. Yan, oh, di ba? Mga assistant natin yan. Yan ang production staff ko ngayon. Mahal yung mga bayad ko dyan. Okay. Paano natin to, ano? Alalayan mo nga, Pogi.
Tingnan mo. Ayan. Tingnan natin kung sa swak to. Hindi na kailangan yata niyan. Yan, o, pwede na ito lang. Ano ba to?
Ay, hindi.
Ito, tanggalin mo natin. Ay, iba to eh. Ay, ito na lang. Diretso. Tingnan natin.
Luluwagan pa.
Luluwag ah, may pangsikip. Wala tayo. Wala tayong pansikip. Screw. Kailangan natin mga screwdriver. Maluluwagan nga natin, pero hindi natin masisikipan. Hmm?
Puro joke pala yun. Parang drama yun. Kaya na epic na drop eh.
Uy. Bakit ang masyadong ano? Ito yan dapat eh. Oh. Oh. Dapat siya. Oh, cameraman ko. Oh. Ba yun? Yan oh. Oh, be, pansikip na lang. Kaso, naku, sobrang baba. Pag naghugas.
Kasi uubo ka naman.
Sobrang baba ka. Pansikip. Pansikip na lang.
Pag-igib lang, tas pagkaigib, alisin na. Kasi ano eh, para maghugas.
Eh, ano? Oh. Ano pag
Yan, diyan kayo sumalok ng tubig nyo. Uy, makapaa ka. Magtsinelas ka, uy. Tapos pupunta ka sa kama, ha.
ito. Ito, di ba?
Ganun tanggalin mo nga yung unang ganito.
Ha? Nauusi ka? Nauusi. Sandali, may nauusi.
Maluwag. Nice.
Hmm.
Ay, ganun din.
May ganun pala. May ganun talaga. Ang gulo mo. Oh.
Yan.
Oh, saan na? Kaso ang baba na nito.
Mm.
Dapat taasan tong ano, gripo. No?
Mm.
Ma, dapat taasan yung gripo. Ayan oh. Kita nyo ba? Ganyan lang yan eh. Oh. Oh. Oh, diba? Ayan. Ganyan. Pag nakaganyan, diretso, diretso tubig. Pag pinatay mong ganon, pag ganon, dito lalabas. Oh, dito lalabas. Oh, yan na. Woohoo! Saan na? Nasaan na siya? Ayun oh. Oh, yun oh. Ayun muna oh, diba? Uh-huh. Uh-huh. Para tayo nag-eksperimento.
Wala, papuno pa lang siya dito.
Pupuno yan, tapos dito.
Ito lang to.
Ayun na. Ayun na oh. Oh. Whoop. Dito naman. Pagdating dyan, tsokolate na. Ah, diba? Dumi oh. Hindi, ayun yung mga unang paano eh. Madumi talaga yan. Lilinisin niya pa yan eh. Kailangan pa ng ano, siguro mga 3 swimming pool. Ubusin natin tubig. No? Para malinis. Oh, yan lang oh. Oh, di ba? Oh, 8 stages water purifier Trouwids Shopee. Yan. Okay, thank you.